Good morning, you guys. Magde-day off na naman. Magde-day off na naman tayo. Yes. Day off ko na naman ngayon. I'm so glad. Kahit isang araw lang ang day off ko, masaya pa rin. Yes. Woke up like this. Yung mata ko magana naman. Nagde-discharge. Hindi ko alam kung gawa pa rin ng allergy to. Pero I'm sure allergy pa rin nga. Kaya lang hindi siya nagaling talaga. Kaya ako'y nagpa-appointment na sa doktor. Papatingnan ko siya. Naka-appointment na ako this month. Kaya lang matagal pa siya. Pero walang magagawa. Ganun talaga dito sa Amerika kahit saan ka magpunta. Kahit nga sa Pinas, ganun pa rin. Maghihintay ka pa rin. Ayun. At saka papatingnan ko na lang yung balat ko sa binti. At talagang ganun pa rin. Makati pa rin. Di pa rin nawawala. Anyways, magkukulot muna ako ng buhok. So ngayon maghapon na to. At ito ang aking napiling pangkulot. Ayan. Maganda siya, sabi ko sa inyo. Mas maganda siya sa lahat ng mga naging pangkulot ko. Ito ang pinakamaganda sa lahat ng nagamit ko. Ito ay pala. Ito siya ay rollers. twelve, uh, no? Twister rollers. Yes, mas maganda siya. Mas madaling gamitin. Dahil, uh, ang tawag dito? Hindi siya kagaya ng iba na parang basta ang hirap-hirap gamitin. Madali siya. Ito ay iikot mo lang na ganyan. Yes, para siyang straw. Kaya ang problema, hindi ko abot. So, ang mangyayari, ganito na lang gagawin ko. Yes. Kahapon, nagku- nagkukwentuhan kami nung aking katrabaho, yung isang manager na panggabi. Sabi niya, meron daw siyang biglang naalala niya yung katrabaho niya na ano ay, inilagay sa nursing home ng anak niya. Grabe! Alam mo yun? Sandali. fifty-four pa lang yung kanyang uh, katrabaho. Pero, inilagay na ng anak niya sa nursing home. Grabe, at age fifty-four. Kung tutuusin, eh, bata pa ang fifty-four, ano? Pero inilagay na sa nursing home. Grabe. Napaka ano nung anak niya. Anak na lalaki ang gumawa noon. Dahil uh, hindi, hindi namin alam kung bakit nagkaroon siya ng kapangyarihan na gawin yun. Pero alam mo yun, nang dahil sa greed ay uh, na ilagay niya sa ano yung nanay niya. Grabe, nanay mo yun. Ba't mo ilalagay sa nursing home para lang makuha yung bahay? Grabe talaga. Alam mo yun, may, merong, yung kasing nanay niya ay nagpundar ng sarili niyang bahay, kumbaga, nung kabataan at kalakasan nito. Pero I mean, bata, fifty-four, I mean, fifty is still bata yan. Diyos ko, bakit ganun? Ay, Mexican siya, hindi ko alam kung bakit naka, ano ay, ang tawag doon? Naka, nakalampas yung mga ganong mga batas na ganun. I mean, mga ganung pamamaraan. Kung tutuusin nandito ka sa Amerika, hindi yun dapat magawa ng anak niya. Pero nagawa ng anak niya yun, na sakupin ang desisyon ng nanay. Grabe. Na kung tutuusin ay hindi dapat. Dahil desisyon ma-, ng magulang yan. Desisyon niya yan kung ayaw kanyang, kung halimbawa ay ayaw niyang tumira sa nursing home, kung ayaw niyang, ah, ibenta yung bahay niya, at saka lalo na kung malakas pa yung nanay niya. Yung nanay niya hindi pa matanda, bata pa yung nanay niya. Okay? fifty-four pa lang, yan yung mga age na, tawag dito, yan yung mga age na living independently pa rin. Yes, dahil nga, ah, ano ay pa lamang, fifty pa lamang. Napakabata pa ng fifty. Lalo na kung ikaw ay wala pang karamdaman, wala pang sakit, wala pang mga, yung matalas pa yung pangangatawan mo, yung memorya mo, matalas pa rin. Nasa iyo ang lahat ng desisyon. Pero nagawa nung anak niya, magaling yung anak niya. Nagawa yung, ah, anong tawag dito? Nagawa ang anuhin yung batas. Yes, dito sa Amerika, hindi mo yun magagawa, di ba? Kailangan strong ka talaga, di ba? Pero nagawa niya, hindi ko alam paano niya nagawa yun. Siguro pinalabas niya na yung nanay niya is, ah, walang kakayahan na alagaan ang sarili at mabuhay ng kanya. Wow! Pero grabe, yung naibenta niya yung bahay, ah, without yung parang kaka-, anuhan ng nanay niya, kapangyarihan ng nanay niya, that is so wrong. Anong klase kang anak? Yun. Pero, well, nagawa pa rin niya. Grabe talaga. Grabe. Kung pinalaki naman siya na ginawa ng magulang niyang lahat nung bata pa siya. Alam mo yun? Ah, idinulot sa kanilang lahat ang mga kailangan nila nung bata pa sila. Tapos nagawang ganunin yung sarili niyang magulang. Hindi ba dapat ay magpundar ka ng sarili mo? Pinag-anuhan ng magulang mo yun. Pinagsumikapan ng magulang mo yun. If anything, ikaw ang dapat na mag, ah, provide para sa sarili mo ng kailangan mo. Kasi na, magulang mo, nanay mo, nakapag-provide ng... Kaya ikaw na bata pa, may kakayahan pa, ikaw ang magpo-provide para sa sarili mo. You know? Pero ang nangyari, kinuha niya yung nai-provide ng nanay niya at inaanoy para sa kanya. Tapos yung nanay niya, okay, nung wala pa sa nursing home, ang ginawa is, anong tawag dito? 'Di ba, sariling bahay yun ng nanay niya.
Ang ginawa ay kinuha lamang ng isang kwarto doon sa bahay ng nanay niya nga. Parang yung nanay pa niya ang parang, alam mo yun, naitsapwera sa sarili niyang bahay. Kasi kinuha niya ng sarili niyang kwarto or ipinagbukod niya ng sariling kwarto ang nanay niya doon sa sarili niyang bahay. Grabe. Ito namang nanay, kasalanan din niya nung nanay kasi mabait siya. Kasi hindi yan mangyayari sa iyo kung masyado kang mabait. Okay? Hindi yan mangyayari sa iyo kung ikaw ay matatag sa desisyon mo. Okay? Siguro, mabait, sobrang bait. Kasi nga anak niya eh. Bakit nga naman na anuhin niya yun, anak niya yun. Kaya sige lang, ibigay ang gusto para maging masaya. Parang ganun siguro ang nangyari. Pero which is hindi dapat. Okay? Bilang magulang is, lalo na't ikaw ay malakas pa, at kaya mo pa pangangatawan mo, ang kaisipan mo, gagawa ka ng batas para sa'yo. Kung hindi mo kaya yung anak mo, oh my God, kailangan gumawa ka na ng, kumausap ka na ng abogado. Ikaw ang mag-control, okay? Ikaw ang humanap ka ng mas malakas. Abogado nga ang kailangan mo para makapagdesisyon ng bagay na hindi mo kayang pagdesisyonan, okay? Grabe. Para hindi maagaw ng anak mo ang pinaghirapan mo. Yun. And kung ganyan na ikaw ay mas malakas yung anak mo at hindi mo kaya yung anak mo, ay ikaw na lang ang, kung ako sa kanya ha, ikaw na lang umalis, pumunta ka na ibang, halimbawa lumipat ka na ibang lugar. Pero bakit nga naman siya aalis? Eh, bahay niya yun, sarili niyang bahay yun. Ba't siyang aalis? Hindi ba dapat yung anak niya ang aalis? But anyways, yun nga, kasalanan niya nga rin yun. Pero kung ako lang ha, kung ako lang yun. Kung ako dun sa nanay, at alam ko at nakikita ko na na ganun yung anak ko, ay naku. Ako ang aalis. Ako ang lilipat ng ibang state. Yung hindi niya makukontak, di ba? At saka na lang ako magpaparamdam sa kanya kapag talagang yung or-, kaorasan ko na, yung kumbaga kukunin na ako ni Lord, parang gano'n. <laughs> Saka na akong kaparamdam kapag, uh, kaya ko nang i-let go yung lahat ng meron ako. Yun. Pero hanggat kaya ko pa, eh, hindi muna. Lalo na kung alam ko ang anak ko ay ganun kasama, di ba? Pero hindi naman ganun ang anak ko. Yun. Pero grabe, may mga anak pala talagang ganun na sobrang sama. Grabe. Paano mo nagawang kunin ang, ang pinaghirapan ng magulang mo? Hindi mo hintayin na ibigay sa iyo. You know? Hintayin mo naman na ibigay sa iyo ang, uh, yaman or meron ang magulang mo. Hintayin mo na ibigay sa iyo. Uh, wag mong pangunahan ang magulang mo. Grabe. Okay? Maawa ka sa magulang mo na nagsumikap para maihanda ang sarili niyang buhay para lamang magkaroon siya ng sariling tahanan niya. Para lamang magkaroon siya ng, ano yun, maayos sa buhay pa rin pagtanda. Pero hindi, siya pang inalisan mo. Grabe. Alam mo yun, napakaswerte mo talaga kasi hindi umasa sa'yo ang magulang mo.
Napakaswerte mo dahil yung magulang mo is hindi mo kailangang sustentuhan, hindi mo kailangang, uh, alam mo yun, yung uh, lahat ng kailangan niya ibigay sa kanya dahil meron siyang naipundar para sa sarili niya. Kaya niya ibigay sa sarili niya yun, pero anong nagawa mo? Ay, ikaw pa ang nag, uh, kumuha ng uh, ano niya? Ikaw pa ang nag-alis sa kanya nung lahat ng meron siya. Ngayon, hindi ko alam, siguro nasa nursing home pa rin siya. Grabe. Kasama ng, ang hirap ng ganung may anak. Kaya siguro yung iba, nadidiscover ng iba na wag na lang mag-anak. Alam mo yun, lalo na kung magiging anak mo ay ganun. Mag, wag na lang magpamilya. Kasi ganun nga. Pero depende pa rin, nasa pagpapalaki mo talaga yan. Pero sabi nga nung iba, meron daw talagang lumalaki na ang mga anak nila ay talagang may ganun daw talaga. Masamang ugali. Yun. Ay, Diyos ko. Kaya nga ito ang sinasabi ko. Mahalaga kung ikaw ay may anak na gano'n ang uh, masama ugali, talagang mahalaga na ikaw ay magpundar ng sa iyo. Mamuhay ng sa iyo. At kung kinakailangan ay lumayo ka. Huwag kayong magsasama sa isang bahay. Huwag mo siyang hahayaan na, hahayaan na masunod sa iyo, sa mga desisyon mo sa buhay. Dahil ikaw ang kawawa, ikaw ang mahihirapan. Yes, ikaw talagang kawawa at ikaw ang mahihirapan. Kaya dapat ay panatilihin mo yung desisyon mo na maging matatag hanggang sa pagdating ng panahon. Yes. Huwag mong hayaan na siyang masunod sa iyong mga kagustuhan. Grabe. Alam mo yun? Kasi may mga anak talaga na ganyan dahil nga, yun nga ang nagdadala noon, ang pagiging kasakiman, greedy. Yan. Pag masyadong greedy ang isang tao, talagang wala na yang pakialam kung ikaw ay mawalan. Wala na yang pakialam kung paano ka mabubuhay pagdating pa rin ng panahon. Alam mo, tayo kasi, tayo mga magulang, kapag uh, halimbawa independent tayo, ano, ah, uh, kailangan natin ang pera natin pagdating ng panahon. Kailangan natin para makapag-provide tayo, para, para mabuhay pa rin tayo. Yung mga kagastusan natin, mabayaran pa rin natin. Kakailanganin pa rin natin ang pera, okay? Hindi natin yan pwedeng bitawan agad. Bibitawan lang natin yan kapag uh, hindi mo na talaga kailangan. Kailan mo hindi kakailanganin ang pera? Diyos ko. Kailangan mo yan habang ikaw ay nabubuhay. Kailangan mo yan habang nandyan ka pa sa mundong ito. Okay? Alam mo, kahapon may kausap ako, eighty-five years old lalaki.
Wala na siyang asawa. See, namumuhay siya ng sarili niya. eighty-five years old. So, kailangan mo pa rin ng pera. Hanggat malakas ka pa, hanggat nabubuhay ka pa, hanggat matatag pa ang isip mo, ang pangangatawan mo, kailangan mo ang pera. Okay? Hanggat ikaw ay, ang memorya mo ay matalas pa rin, hanggat kaya mo pa rin ang sarili mo, kailangan mo pa rin ang pera. Yes. Okay? Yan ang hindi naiisip ng ibang tao. Na akala nila, pag ikay tumanda na, tapos na, hindi mo na kailangan ng pera. No, kailangan mo pa rin ng pera. Dahil napakalaking halaga ng uh, pera sa mundong ito, okay? Kailangan ng pera habang tayo ay nandito sa mundong ito. Hindi pwedeng sasabihin nyo ay hindi kailangan ng pera. Kailangan. Okay? Sabi ko nga yung, kahu- yung kausap ko kahapon, namumuhay sa sarili niyang bahay. Siyempre, kailangan niya ng pera. eighty-five? Grabe ha. O, tingnan mo. Kung umabot ka pa ng eighty-five, ang daming kagastusan doon. Hindi naiisip ng iba. Yes, maraming mga tao ang hindi naiisip na hindi daw kailangan ng pera. Diyos ko, pag daw tumanda na, hindi na kailangan. Kailangan mo pa rin yan, girl. Kailangan mo pa rin ng pera. Kaya yung mga iba na grabe, na nagsasabi na hindi daw kailangan. Ano pa daw pagkakagastusan? Ang dami, ang dami pagkakagastusan. Kung ikay may pinagkakagastusan ng kabataan mo, pagkakagastusan mo pa rin yan pagdating ng panahon, pagtanda mo. Okay? Ay nako. Mga isip nila, hindi ko mahagip. O sige, ikaw magbigay ng mga pangangailangan ng nila, di ba? Kung makaya mo ng sa iyo. Hindi mo yung makakaya kasi masyadong malaki pa rin. Eh, paano kung magkaroon ng mga sakit, di ba? Siyempre, pag nagkasakit, ma-hospital, kailangan ng pa-hospital. Mm. Paano mo yun ipapa-hospital kung wala kang wala ka ding pera? Kaya mag-isip. Okay. Okay, hanggang dito na lang. At ako ay magluluto ng aking kakainin. Ayan, ko lang itong buhok maghapon. So, ganito lang itsura niya. Tapos, tatanggalin ko na lang siya mamaya. Yes, maganda siyang pangkulot at mas madali, oh. Diba? Ganyan ang itsura niya. Bye!